Hello guys! Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking channel. Ayan, guys, kumusta? Uh, napakainit ngayon, sobra. Pero mag-share ako sa inyo, pupunta tayo sa labas kasi may nagtanong sa akin kung magkano daw yung paggawa namin ng aming roll-up at ano ang sukat. So pupunta tayo sa labas guys, mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkano nga ba ang paggawa namin sa aming roll-up at kanino kami nagpagawa at saan namin sila nahanap. So ayan, punta tayo sa labas. Grabe ang init ng panahon ngayon guys, sobra talaga. Pero kahapon parang ambon-ambon. Yan. So yan, sarado na natin. Eh nga pala, yung aking <laughs> nakalimutan, yung aking uh, sukat, yung kodigo ko ng sukat. So ayan, kinuha ko lang guys. Ayan, balik tayo. Sarado natin kasi yung mga aso baka makalabas. So ayan guys, ito yung aming tindahan. Grabe, sobra talagang init. Ayan oh. Ito yung aming tindahan guys. So yung roll up namin, ayan. Yan. So yung tindahan talaga namin guys, bukas na bukas. Yan, open hanggang sa baba. So ayan. So ayan guys. So yung roll up natin guys, ayan. So nga pala guys, yung roll up namin, yung sukat niya, galing dito, yun ito, yung buka, hanggang pababa, ayan, ay nasa, tingnan natin yung ating kodigo, <laughs> ay nasa, wait lang, baliktad, uh, six feet and ten point six seven inches, yung uh, taas niya, yan, hanggang baba. Tapos yung lapad naman niya guys, ay nasa, from dito guys, hanggang papunta dito, yan, atras tayo, sana walang aso sa likod, yan. So ayan, hanggang dito. So ang lapad niya guys ay nasa nine feet and ten point one one inches. So ayan, so ito yung ating roll up guys, oh. Kita ko sa inyo, yan. Yan. So medyo makapal naman siya. Yan. Makapal. Yan. So try nating i-down ano. Pa-down natin sa ating daddy. Saan ba si daddy? Yan, wala. <laughs> So ako magda-down. Pakita ko sa inyo guys. Lagay ko lang yung camera dito sa baba. Wait lang. Ayan. Oops. Baba natin ang ating roll up. Yan guys. Medyo uh, pag ako ang nagda-down guys, pahirapan kasi aabutin ko pa siya. Yan. Pero abot naman. Abot. So, ayan guys. So carry naman siyang isara. So ayan. Yan. Kaya lang, pag isinara mo siya guys, napakaingay talaga. Napakaingay. Lalo na pag umuulan guys, tsaka yung may hangin. Talaga yung uh, roll up natin maingay. Ganyan oh.
Napakaingay, di ba? O, di ba? <laughs> Napakaingay. So, dito, tingnan natin dito banda yung ating roll up. So, yan yung roll up natin, guys. Ayan. So, di ba? Gang baba. So, yung ano namin, guys, meron siyang uh, semento. Ayan. Pero, grabe pa din yung alikabok, guys. Maalikabok talaga dito. So, punta tayo sa medyo labas-labas, ano. Pakita ko lang sa inyo yung aming lugar. So, ayan, napakainit sobra, guys. <laughs> Lumabas talaga ako. So, yan yung ating roll up, guys. At saka ang ating lona. Ayan. So, yung mga bahay dito, guys, di ba? Tingnan nyo naman, yung harap niya ay bukid talaga. Bukid talaga yung harap namin. Ayan, o. Tapos ito, guys, ay daanan po ng mga uh, motor. Daanan siya ng motor. Ayan, guys, oh. So, sabi ng <laughs> customer, nagbablog. So, ayan. Daanan siya ng motor, guys. Ganyan. Dito, daan. Dito, dito, dito banda, guys, may mga bahay-bahay dyan, paloob. May mga bumibili sa akin dyan. Tapos dito naman sa kabila, ayan. So, sobrang init, guys. Ayan. Yung ating tindahan. So, balik na tayo, guys. Ano baka sabihin nila sarado ako. At naka-down yung ating roll up. So, ayan. <laughs> So, buksan na natin ang ating roll up. Ayan. Hi, Koy Koy. Buksan na natin. Ayan. So, open po ang aming tindahan. Hindi po kami sarado. So, ayan yung ating tindahan, guys. So, makikita nyo, guys, yung aming, uh, ayan, may screen. Doble po yung screen para iwas sa bubwit. Ayan. So, ayan. Pasok na tayo, guys, kasi napakainit na ng mukha ko. Parang nag, uh, ano, nag, naglalag yung ating video. Ay. So, ayan. Sarada natin. Sarado muna natin. So, pumuna tayo dito. At ang init guys, napakita ko na sa inyo sa labas yung aming roll up, 'di ba? Sobrang init <laughs> sa labas. So, ulitin ko lang guys, ano, yung ating roll up, yung taas niya six feet and ten point six seven inches. Tapos yung lapad naman niya guys, yan, lapad niya ay nasa nine feet and ten point one one inches. So, so na, saan namin, saan namin sila nahanap guys? Sa Facebook lang. So, nagse-search-search kami. Yung asawa ko nag-search siya sa Facebook, ako din nag-search ako sa Facebook. So meron kaming uh, nakita, ang offer naman ay fifteen thousand, merong fourteen thousand. So Yung thirteen thousand guys, yun, doon kami nagpagawa. Sa thirteen thousand po, pagawa namin sa aming roll-up. So, okay naman, tinanong namin kung makapal ba. So, makapal naman, okay naman yung ano namin guys, roll up namin. So, magti three years na siya guys. Kasi nung uh, bago namin lagyan ng laman yung aming tindahan, nagpalagay muna kami ng roll up. Kasi syempre, di ba, pag yung may laman na yung tindahan mo, tapos wala ka pang roll up, kitang-kita sa labas, eh, lapitin tayo ng mga, alam niyo na. <laughs> So, ayan. So, yun yung aming roll up. Okay naman guys. Uh, matagal na. Medyo may ano lang siya guys, yung kalawang-kalawang konti. So, kailangan talaga siyang sprayhan ng, ano ba pwede ipang spray doon. Basta yung nilalagyan ng asawa ko dati yan eh, nung sa baba banda kasi syempre nababasa ba. So, nilalagyan niya, ni-sprayhan niya yun ng silver. Same kulay lang din ng ganyan, ng roll up. So, ayan. So, pwede naman makahanap kayo sa Facebook. Ang dami naman talagang nag-o-offer ng roll up, paggawa ng roll up sa Facebook. Wag lang kayo guys magbigay ng advance payment. Uh, yung sa amin kasi, nung nandito na sila, umaga pa lang, seven A M, nandito na sila, natapos nila eleven A M, tapos pagkatapos na, saka lang sila nanghingi ng bayad. So wala kaming binigay advance payment. So nung natapos, saka namin inabot yung pera. So thirteen thousand, all in na po yun guys. Yun. So yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.